Aries, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon at may singit na apatnapu't siyam na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay pula magpapahirap sa iyo para ka makapanalo, umiwas ka sa player na mahilig magbiro at mabilis kang matatalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay green kaya kang mabigyan ng ikakamalas para matalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay blue, siya ang magbibigay sa iyo ng ikakamalas para matalo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo mo ng mabilis. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas otso kwarenta ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't walong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka player na mahilig magmura at magsalita ng kabastusan, kaya kang mabigyan ng kamalasan para matalo, at umiwas ka sa kulay green, isa siya sa magdadala ng kamalasan sa iyo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may singit apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kwarenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose ng umaga, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay orange kaya kang madala ng ikakatalo mo kagad. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kuwarenta ng gabi. May nakapaloob na limampu't walong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold dahil kaya kanya mabigyan ng ikakatalo mo, at umiwas ka sa player na mahilig magbiro at magmagmura dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang ala una kuwarenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay yellow dahil pwede kang matalo kagad. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente singko ng umaga. May nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula dahil pwede kang mabigyan ng ikakatalo mo kagad, at umiwas ka sa player na mahilig uminom ng alak kukuha sa iyo ng oras na buenas. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta y singko ng umaga, may singit apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente ng umaga. May nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dark green dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo ng pagkatalo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi, may nakapaloob na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold, kukuha sa iyo ng swerte. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali, hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay dilaw dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan.